Shalom! Boker Tov, kamusta ka? Ako si Mei, isang caregiver dito sa bansang Israel. Sa aking content ay share ko sa inyo ang buhay realidad bilang isang OFW, bilang isang caregiver dito sa Israel. Kaunting pagbalik tanaw ay nakarating ako sa Israel bilang isang dumaan sa agency. Tapos nakalapag ako dito sa bansang Israel ng December 2022, 2019, and then nag-start ako sa amo ko ng December 23, 2019. Sa makatuwid ay 3 taon at 8 buwan na ako dito sa amo ko. Ito yung nagpaalis sa akin, ito yung nagbisa sa akin, pero may iba pang kwento tungkol doon sa visa ko. So ayun, pinahapyawan ko lang kayo ng kaunti. So dito sa amo ko, ang alaga ko ay isang lolo. Isa siyang 94 years old na half stroke. Sa ngayon ay nakakakalimot na si Aba. Madali lang naman din alagaan si Lolo. Hindi naman ako hirap sa kanya. Nung mga nakaraang taon ay medyo hirap kasi ang dami niyang gustong gawin hanggang sa pag-electrician, lagare, grass cutter, pagre-refer ng tiles, pagiging tubera ay nagawa ko na kasi tinutulungan ko si Lolo. Pero ngayon ay medyo mahina na siya. Although mas mahirap sa akin ngayon kasi nga kailangan ko na siyang buhatin, alalayan. Iyon yung mahirap kasi mabigat si Lolo. Sa ngayon ay nakakaramdam na ako ng pananakit ng likod or yung sa balakang kasi nga napipersa ako kay Lolo. Pero syempre hindi ko naman siya pwedeng alisan lang basta-basta, gawa nga ng mabait naman yung pamilya at hindi naman ako hirap. So bilang isang caregiver, ang trabaho ko dito ay all around. Ako ay naglalaba, naglilinis, nagluluto, at katulad nung nakikita nyo ngayon, ang buong bakuran ay nililinisan ko. Hindi naman siya araw-araw, hindi naman din siya maghapon. So minsan sa isang linggo ay nililinisan ko ang aming bakuran kasi nga may araw lang ang pagkuha ng basura dito. Gaano nga ba kahirap i-handle ang isang lalaki na alaga? Hindi naman siya sobrang hirap, wala naman magagawa sa'yo yan. Mahina na yung katawan niyan. Si Lolo, hindi siya nakakatayo nang di ko siya tutulungan. Bago siya makabangon, ay gising na ako. Ayun, so matagal na rin ako sa kanya. 3 taon at 8 buwan na rin ako dito sa Israel. At wala rin akong day off. Kaya sabi ko nga, buhay realidad lang dito sa trabaho ko yung mai-share ko sa inyo ang kagandahan. Sanay ako sa mga trabaho dito kasi hindi naman tayo laki sa yaman. Laki ako sa hirap, lumaki ako sa bundok. Kaya hindi ako nahihirapan sa mga trabaho ko dito.
Katulad nga ng sabi ko kanina, may kanya-kanya tayong kwento. Ito ay kwento ko bilang isang caregiver dito sa bansang Israel. May mga pwedeng ang trabaho ko ay mas madali kaysa sa iba, pwedeng ang trabaho ko ay mas mahirap kaysa sa iba, pwedeng ang trabaho nila ay mas mahirap kaysa sa akin or mas madali ang trabaho nila kaysa sa akin. Sa ngayon, ito yung buhay ko na hindi ko naman din basta-basta maiiwan kasi hindi lang naman basta sa gaan, sa dali at higit sa lahat ay wala naman trabahong perpekto. At sa mga oras na to, kaya ako nakakapaglinis dito sa likod, si Lolo ay nasa labas, nakabilad siya sa araw kasi sobrang aga pa naman dito, nandoon siya at nagbabasa ng dyaryo. Kaya habang siya ay nakaupo lang ay sinasabayan ko ng paglilinis, kaunting diskarte lamang para matulungan din natin ang ating mga sarili. Sana ay samahan niyo pa ako dito sa buhay ko bilang isang caregiver, bilang isang Pinay sa Israel. Marami din akong video sa aking YouTube channel. Baka pwede namang makilambing sa inyo. Please do subscribe sa aking YouTube channel, Inday Maroni or Pinay sa Israel. Maraming maraming salamat. Sana isubaybayan niyo pa ang buhay ko dito bilang isang caregiver, bilang isang tunay na kwento ng isang OFW na nakikipagsapalaran sa malayong lugar para sa kanyang pamilya. So hanggang dito na lang, lihitraot!